Sa taba, sa ano, sa bubong.
Sir, bale ang dami ng langis. Ganito lang po, ano.
Ah, dito, makikita.
May tingin po yan.
Ah, ganyan lang.
Yan.
Ah, chine-change oil ba yan?
Ah, uh, change oil din po yan. Halimbawa kapag po maitim na yung langis, tsaka nyo pa papalitan.
Ah, okay. Ah,
Ito po yun. Dito po ang drain.
ah dito ang drain. Saan? Ah, ito ang drain.
Sa ilalim po.
Ah, ito ang drain.
Ayan yung drain. Pagpapalit po ng langis.
Okay.
Tapos, bukod po sa langis ng maintenance, grasa din po. Do, uh, kung araw-araw po gamit, every three weeks, double check lang po yung, gra yung grasa.
Grasa. Ah, anong klaseng grasa naman nilalagay dyan?
Kahit ano pong grasa, pwede po dito. Yan.
Ah, nilalagay dyan grasa.
Oh, yan ito tatlong parang bolt na to.
Ah, tatlong la- tatlo ilalagay ko.
Ah, tatlo. Ang gagawin niyo po, pupunin niyo po ang ano, grasa.
Ah, okay.
Nakathread lang naman po ito eh. Ayan o. Puro grasa pa laman yan.
Okay. Puro grasa. Para saan naman yung grasang yan?
Ang grasa po niyan, purpose po niyan para din sa tatlong piston.
Ah, sa tatlong piston.
Oo. Kasi once po na nawalan po ng grasa yan, di gaganit ang takbo niyan.
Ah.
Doon po, doon po magkokos ng leak yun, masisira yung mga rubber dito sa loob.
Ah, okay.
Yun. Kaya double check din po ang grasa. Para maiwasan po yung pagtagas ng tubig dito sa ilalim.
Okay, ah. Okay, ah. So bukod sa langis at sa grasa, ano pang maintenance niyan?
Y- yun lang naman po, maintenance ito. Langis tsaka grasa.
Langis at grasa lang pala.
Ah.
Okay.
Tapos kapag naman po nagluwag ito, dito, tama na po itong higpit.
Ah.
Adjust nyo lang po dito.
Ah, i-adjust dito.
Ah, pipitin niyo po dito para yung motor umatras.
Ah, para umatras yung motor. Tapos saka
Ah, para bumagting yung fan belt. Kasi pag luwag po ito, hindi siya di, dito iikot.
Ah, okay.
Okay, kailangan medyo ano, maganit ng konti. Ayan o.
Ah, okay. Ah.
Pero wag po yung sobrang ano, yung sobrang ganit. Kasi baka masira naman po yung motor.
Ah.
Kasi baka mahirapan humila.
Okay. Okay.
Okay po, yun lang naman po.
So, ito, kapag medyo lumuwag na siya, iuurong lang namin yan.
Ah, pigitin niyo lang po ito, pihitin niyo lang. Ah, pag okay, oh, pag okay na ito, yung ano ng fan belt, yung bagting, pwede na po yun.
Pipihitin, tapos iuurong.
Huwag lang sobrang higpit.
Okay. Okay. So, ito, ang ganito, tama lang ito.
Ah, tama na ito. Pag pinisil niyo po, ayan. Huwag lang yung pag pinisil niyo, hindi, yung hindi na po mapisil ah.
Okay. Okay.
Kasi delikado po sa motor.
Ah, so, dapat ay napipisil siya.
Oh, ayan, ganyan.
Gaya niyan. Ah, hindi masyado bagting, ano?
Ah.
So, ang ating gagawin is, uh, ang maintenance natin ay change oil, grasa sa tatlong ito, para sa tatlong piston, at saka in case naman na medyo yan ay lumuwag, pwede natin yang, uh, pihitin para maiurong, para maging, uh, tama na uli yung kanyang, uh, pagkakabagting, ano.
Dito. Oo.
So, yun lang, walang iba?
Ilan po.
Okay.
Tapos ito pa pala. Dagdag ko pa pala.
Ah.
Dito po ano. Halimbawa po, hindi ba unang bukas, nakabukas po yan lahat.
Ah, yan ba ang bukas niyan?
Oo, bukas po yan lahat.
Ah, bukas.
E di, dadaloy na po dito yung tubig lahat.
Okay.
Patayin niyo na po itong dalawa.
Okay.
Para yung pressure tsaka yung tubig nandito lang.
Okay.
Halimbawa, ay ginamit ninyo, tapos humina yung pressure. Ang gawin niyo lang, pag humina yung pressure, ramdam naman yun pag humina ang pressure.
Ah.
Pasingawin lang po dito, maalin.
Okay.
Pagkabukas, sara po ulit para mawala lang yung hangin.
Okay. So, ano, anong purpose itong dalawang ito?
Singawan lang po yan. O kaya, in case po na gusto nyo magdagdag ng hose, pwede naman, magdagdag pa na isa.
Singawan lang yan. Okay.
Pero kapag halimbawa yan, oh, humina ng pressure, ang gawin nyo, kung saan may dag-, dalawa pong hose na kakapit ninyo, tanggalin nyo na isang hose.
Ah.
Isang hose na po gamitin nyo para hindi nagagawan sila sa pressure.
Okay. Ah. So, ito para saan to? Ito, ito, ito.
Ito, return.
Anong, anong ibig sabihin niyan?
Return po siya, ibig sabihin, yung tubig niyo po, once na hindi nyo gamit, nabalik lang po ulit sa drum o kaya sa timba.
Ah, okay. Ah, ito yon.
Ito yon. Tapos ito, suction.
Oh, ito naman.
Yung higop.
Higop ito, higop ng tubig.
Oo, higop po ito.
Okay, higop ng tubig. Ito, return ng tubig.
Oo.
Okay.
Pag ito pinatay niyo po yan, yan din. Pag nakasara po lahat ng valve, yan, naka-off.
Ah.
Yung tubig nyo, nabalik lang ulit sa balde.
Ah. Ah, nabalik lang sa balde.
Oo.
Okay.
Pag wala po kasi ito, think maaaring uminit yung motor nyo. Kasi yung pressure tsaka yung tubig hindi makalabas. Kaya may return po siya.
Okay. Okay. So, ibig sabihin na yung, uh, tubig ay sisipsipin ito, tapos ay
Uh, maalin po dito kasi kung saan nyo po dito ilalagay yung hose. Ito yung tapon.
ito yung tapon.
Uh, mas maganda dito po. Kasi nandito po ang ano, oh, nandito po ang unang pasok ng tubig eh, pataas.
Mas maganda ay dito. Okay. So, ibig mo sabihin ng tapon niyan tatlo.
Oh, tatlo po yan.
So,
Pwede ka, pwede ka magdalawang hose, pero mas maganda po, isang hose lang.
okay. So, since na tatlo ito, kikita ko isa, dalawa, tatlo, pwede bang tatlong hose?
Oh.
Tanong lang yun.
Pwede po, kaso mas maganda isa lang po.
Okay. So, technically, since na may tatlo tayong labas, pwedeng tatlong hose, kaya lang mahina na ang pressure.
Oh. Oh, magagawa na po yun eh.
Uh, kaya ang pinakamagandang gawin, ito ay ating i-off, tapos i-off natin para ito lang ang bukas, yung pinaka-main.
Hmm.
Okay, kung saan, dahil isa lang, mas maganda ang pressure na ibibigay nun.
Hmm.
Okay, so ito ay naka-on.
Yan, ito ay naka-off.
Oo, oh, yan, off po yan. Pag nakasayang gano'n.
Okay. Okay, so ibig sabihin, ang tubig ay dito papasok, tapos ay, ah, dito lalabas.
Tapos, babalik lang ulit sa drum.
Tama nga ba? Dito yung, dito ilalagay yung ano, yung thirty meters wide hose, ano?
Opo, diyan po. Uh, yung hose. Ah,
Okay, so may kasama ba yung hose dito?
kompleto po yan. Uh, complete accessories po yan.
Kumpleto, ano? Okay, ano namang ibig sabihin itong parang ano na to, gauge?
Ito po, gauge. Pag po halimbawa, di ba, nakita niyo po yung guhit na pula na yun sa dulo.
Ah, ah.
Yan po kasi naangat yan once na binuhay natin yan.
Okay.
Kailangan ng pressure mo lang, forty to thirty lang.
Okay.
Pag doon lang siya papantay. Pag pupunta siya ng fifty o kaya sixty, maaaring pumutok na po yung hose ninyo.
Okay. Okay, so sa ngayon kasi walang pressure, nasa G siya.
Oo, na,
Siyempre, ang mangyayari, kakarga ng hangin yan, tataas yan.
oh, magkano po po? thirty o forty po yan.
So, dapat ang pressure natin thirty to forty lang. Okay, ngayon doon sa thirty to forty, tama lang siya, no?
Opo.
So, automatic yan, pag binuhay ko, aangat yan.
Angat yan. Oo.
So, yung pulang yan, pupunta sa thirty to forty dapat.
Ah.
Ngayon, pag halimbawa ay umexceed na sa forty to sixty, delikado na yon. Paano natin yun ibabalik sa pressure na forty to thirty?
Dito po. Adjust niyo po dito.
Ah, i-adjust yan.
It, ito po, once, wag niyo po yung, yung biglang ano, pihit ng pihit.
Ah.
Kasi maaaring tumalsik po yan.
Okay, sa lakas ng pressure.
Natatagkal po yan. Ang pagpalak ang pagpapalakas po ng pressure nito, pahigpit.
Ah. Mahigpit, okay.
O, parang naghihigpit ka po ng tornilyo. Pag maghihina ka po, pat paluwag.
Okay. Okay.
Makikita niyo po dito na atras yun.
Ah, okay.
Pero mas maganda po pag po halimbawa ay hinigpitan ninyo, gusto palakasin ano, paport, gawin forty.
Okay. Ah.
Higpitan niyo ito, sabay pasing, pasingawin niyo po dito.
Ah, papasingawin.
Para yung pressure gumalaw, umadjust.
Okay. So, ang purpose pala nito, pasingaw din, ano?
Para makita niya, no. Uh, pasingawan lang po yan.
Oh, eh dito pwede rin naman.
Uh, pwede rin po yan maalin.
Okay, so pagpapasingawin mo, dandahan lang, di ba?
Uh,
O kagaya nito, hindi natin alam ang pressure nito, kaya tayo naka-zero. Pag bu-, binuhay natin yan, saka natin titimplahin ng pressure para makuha natin yung thirty to forty, ano?
uh, pero ito po, bago natin i-release sa inyo, set up na po natin ang thirty o kaya forty P S I para wala na po kayong gagalawin sa pressure.
Okay. Okay.
Pero kung sakaling humina, pasingawin niyo lang po dito malit.
Okay, ah.
Para mawala yung hangin na nahigop.
Okay. Ah, sige, ah, ah, sige.
Okay. Okay.
So ito kapag ating, ah, i-adjust ang pressure sa tama, ay hindi dapat daw, ah, biglaan natin na ilulose kasi maaaring tumalsik, ano, sa lakas ng pressure. At kung saan, kung gusto mo pang i-adjust, pwede mong i-on to. Ayan, para medyo sumingaw. From which ito naman kasi ang purpose talaga ay output, output, at saka ito yung main output. So dito natin ilalagay talaga yung ating, ah, mismong, ah, thirty meters wire.
So dito naman niya sinet up yung electrical, ano, tinanggal niya yan, tinap niya yung wire at binalik niya ito, ano, kung saan ito naman yung nilagay niya na saksakan para sa kuryente na. Ito yung kanyang free na ten meters wire, pero hindi natin kukunin yan dahil, ah, thirty meters yung ipapaset up natin. So yung free kasama naman niya kasi nga kasama sa package yan. Anong hose yan, pre?
Ito po yung sa return.
Ah, yung return.
Oo.
Okay.
Purpose nito pag yung mga halimbawa yung nasu- nahihigop niyang tubig na hindi niya kayang ilabas dito, binabalik lang niya sa drum.
Ah, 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 binabalik niya, no, para hindi siya mabulunan.
Oo.
So walang teflon, basta ire-roscas lang.
May, hindi, may ano po yan, may o-ring.
Ah, may o-ring. Ah, okay. Nailagay mo na ba yung o-ring?
Apo, ito po.
Ah, ayan. Okay. Asan yung o-ring niya? Pati nga.
Ito yung kulay green.
Ah, ito, ito.
Ay, yung kulay green po.
Ah, okay. Oh, hindi masyado halata, no? Pero merong o-ring yan. Ayan. Okay, so yan yung return. Mahalaga yan dahil kung ano man yung kalakasan ng pressure o mga sobrang tubig, ibabalik na lang niya sa drum, ano? Para hindi naman lahat tumapon, ano? Dito sa ating ginagamit na pressure washer.
Ito naman o yung ano, yung sa higop niya. Yung in.
In, in naman yan, in.
Ah, in.
Okay, so naglagay din siya ng ano, ah, o-ring doon.
Ito na.
At, ah, nilalagay na niya yung in, ano? Yung higop ng tubig. Okay, so walang teflon yan dahil may o-ring naman. So, bale ito, itong higop na to, ang dulo niya ay ito. Ayan. Yan ang humihigop. So, bale pre, ito, dinadaw-daw na lang yan ganyan sa timba.
Sa drum. Pareho.
Gaganyan ka na lang. Wala nang nilalagay rito sa dulo.
Ito, filter.
Ah, filter.
Para yung mga dumi-dumi, oh, hindi niya mahigop.
Ay, hindi niya mahigop.
Kasi pag nakahigop po yan ng dumi, nagbabara siya dun mismo sa loob.
Ah, magbabara saan? Dito.
Mismo dito sa loob.
Ah, sa loob mismo.
Oo.
Okay, so importante pala gagamit tayo nitong, ah, filter, ano? Ito bang, ito bang filter na to may maintenance din to?
Ah, wala ho.
Basta linisin mo lang pag madumi na, ano?
Hmm.
So ito, yan ang isusulbot ko dito.
Hmm.
Ayan. Tapos, itong dilaw na to, yan yung return kung saan ito naman ito.
Ah.
So wala nang dulo yan, basta ganyan lang.
Ah, ganyan lang ho yan.
So ang setup niyan ay ganyan lang kasimple, ano? So yung tubig na sisipsipin, papasok dito, lalabas dun sa output, yung pressure na nga, pressure washer, kung saan lahat ng mga tubig na, ah, sobra ay babalik doon sa timba, dito sa yellow na hose. Okay, so yung specs niya ipapakita natin sa camera, no? Para mai-record natin.
Hindi natin makakayos yan.
Ayan. And then meron din siya dito, no? Ayan. Okay, so may napansin din ako na nandito, no? Ayan, may nakasulat din. Sensitive, highly sensitive daw. So ito na nga yun. Na hindi pwedeng basta nating pihitin kasi tatalsik, ano? Sa lakas ng pressure. Okay, bukod dun sa kasamang hose niya, ayan, yung mga hose na yan, eh, meron din siyang manual, ano? Pero basic lang, may kasama lang siya ditong mga o-ring para siguro pang, ah, ay, spare, and then parang meron siya dito nga tools, ano, nakasama. Ayan. Okay, so itong dilaw na ito, ito yung, ah, binili natin na separate na thirty meters na wire, kung saan nilagay niya rito sa output. Pre, may o-ring na yan.
Sa kanya meron na.
Patingin nga ako.
Doon na lang. Ayun, doon na lang po yung ano. Bigyan niyo po doon yung ano, yung video, tsaka yung resibo. Ito po yung ano.
Ah, ah, okay. Ayan, may kasama na, no? Okay.
Yan po ay kahit maalin dito kung saan niyo ilagay. Pero mas maganda ho dito kasi nandito yung mismong malakas ang pressure.
Ah. Okay. Okay, ah.
May mga kasamang o-ring pa rito ah. Ano yun, mga spare lang ano?
Apo, pa- once na masira ho yung mga o-ring nito, may extra ho kayo.
May yan, yan yung mga spare natin na o-ring ah. Ayan, kasama sa package. Para may dalawa pa siya, no? So ito na, set up na, no? Ayan, hinigpitan pa niya gamit ng plies. Pre, ito ba? Talagang pina-plies talaga, no?
Hindi, hinigpitan ko lang at ah, masyadong luwag.
Pe ah, okay. Ah,
Yan naman po yung may mga tools naman tayo para panghigpit dito.
okay. Ah, kasama itong tools na to.
Hinigpitan ko lang. Ay, hindi ho yan.
Ah, hindi ito kasama. Iba to.
Yung mga number ano po yan eh, fourteen.
Okay. Okay, ah. So, kailangan isara to, no?
Pag na ano na ho, pag halimbawa ay na-under na siya, kahit ito na lang po yung open, tas ito yung sarado.
Ah. Ah, ah.
Kasi ang magiging purpose ho nito yung halimbawa ay nagkakahangin siya sa loob, release lang ho dito.
Okay, release lang.
Para yung pressure niya magiging bumalik ulit sa normal.
Ah, okay. So, ito ay naka, naka-on, ano?
Yan, sarado.
Ah, sarado. Ito ang on. Okay. So, ayan, ah, yung thirty meter wire natin. Lalagyan niya nitong ah, kasamang ah, parang gun, ano? Ah, meron ding o-ring yan, pre.
Opo.
May patingin. O-ring. Parang wala.
Ito yung nasa labas.
Ay, nasa labas. Ah, ito.
Yan naman po i- once na masira, pwede naman Teflon.
Ah, masa masira. Ay, yung iba, yung iba doon. Pwedeng teflon din yan.
Dito yung o-ring, pwede din naman Teflon.
Ah, okay. In case na masira, ano.
Oo. Pag wala lang kayo mahanap na ganito.
Ah, meron ba nabibili sa inyo yan?
Meron naman ho sa ano. Ay, wala ho kami. Sa online meron naman.
Ah, wala kayo? Sa online. Ah. Ayan, kinabit lang niya, no? Okay. So, hinigpitan mo lang, ganun lang.
Oo, yan naman po ihigpitan ko na yan.
Okay, dito naman wala, no? Walang, uh,
Wala na ho yan. Ito yung ano niya, yung adjustan niya para halimbawa ay mabago nyo yung ano, pwedeng shower o kaya diretso.
ad ah, okay. Parang hose talaga na yung uh, pangkaraniwang hose.
Pihit lang ho dito.
Hmm.
Tapos may patayan din ho yan dito. Ah, hindi nyo na ho patayin dito. Meron ho yan dito sa handle.
Ah, okay. So, itong handle, pag sinobrang higpitan mo, mamamatay na rin yung pressure. So, wala na rin to, ano, tutulo rito.
Ah, wala.
Okay. Ang uh, dulo naman ito ay ganito lang kasimple, no? Ina-adjust ba ito?
Wala na ho yan. Dito na ho yung adjusted.
Ah, okay. So, basta ganito lang yung dulo niya.
So, mga, tapos ang adjust, adjustan niya ito lang.
Ito yung adjustan niya.
Okay, pag sobrang higpit, halos mamatay na siya.
Oo.
Pag sobrang luwag naman, ay di siyempre parang shower na.
Ang shower. Tapos pwede yung diretso.
Okay. Ah, pwedeng diretso. Tapos sa'yo na, titimplahin mo, no?
Ah. Saksak eh.
Okay, sinaksak na niya sa kuryente.
Ilagay mo din yung receiver.
Bale, dilagay ko sa salamin sa resibo.
Oh, bunot daw yung ano,
Ito ba yung naka-adjust dyan?
extension.
Nakikita.
Ano po?
Ayan.
Oo. Ito yung dito.
So, ayan, nagkakarga na siya ng uh, hangin. Ano? Hangin yung kinakarga, no?
Ah, tubig po.
Ah, tubig. Oo. Tapos mapapansin natin dito, nagpa-pump na, no? Ayan. So, nagpa-pump na yung kanyang uh, mga ano dito, yung okay, na-adjust na niya.
Tapos pag ganyan ang patay, yung tubig nyo na yun, nasa ano lang, nabalik.
Ah, bumabalik lang, ano?
Balik-balik lang.
Pero pag naman po on yan, yung mga halimbawa yung mas nahihigot ng tubig, nabalik lang yung sob- mga sobrang tubig.
Ah, okay. So, anong pressure ngayon yan, pre?
Sa kanya, nakaano siya, ay, uh, twelve thirty.
thirty, yan. Tamang pressure lang yan, ano? In-adjust mo na.
thirty P S I lang ho yan. Hindi ho siya kasi pwedeng umabot ng pula. Kasi pag gano'n, no, sobrang lakas ng pressure, naputok yung hose.
Ah, puputok na rin yung hose.
Ah.
So, ngayon, bumaba yung pressure, ano?
Ah.
Ayan, bumaba yung pressure. Ba't bumaba yung pressure? Anong ginawa mo?
Hindi naman ho gamit. Na ano lang ho yan pag ano. Pag, kaya hawakan mo. Tulad ho niyan, pag gamit nyo dito, tulad ho niyan, bagsak. Release lang ho kayo dito. Para yung pressure niya, ganun ulit, normal.
Ah, okay.
Wala nang tubig uy. Patay mo na.
So, ibig sabihin yung pressure, titimplahin mo.
Ah.
Okay, titimplahin mo rin. Wag mo lang uh, talagang papabayaan na mag-umabot sa malakas na malakas na pressure. Kasi yung mga hose baka pumutok na, no? So, thirty to forty P S I, ano?
Ah.
Ito kanina, kung napansin natin sa video, medyo in-adjust niya to para mahabulan yung pressure, ano? Tama, no? Okay. Siguro, pre, wag mo nang tanggalin dyan. Para original na, ano? Iba, eh, isakay ko na sa sasakyan ng ganyan.
Tatanggalin ko na yung tubig.
Oh, tanggalin mo yung tubig, ah.
Ano, tanggalin. Saksak ko nga ulit.
Nakikita mo ba ito ng ano?
Higpitan mo yan. Slice lang ginamit ko. Tawagan mo, slice.
So tatanggalin lang nila yung tubig, ano?
May tanggalin na.
Tatanggalin mo yung tubig ah.
Okay, tatanggalin na rin nila yung hose kasi babiyahe nga naman. Okay, so tapos na yung demo natin. Tatanggalin lang nila yung tubig at uh, ipapack up na, no? Dito sa ating uh, box. So dito tayo bumili sa Polaris Trading. Ayan. Katapat siya ng Resyo sa bayan ng Lucena, no? Malapit din siya dito sa ano ba to? Benco, ayan, sa may Petron.
Ah. Babalik. Balik ko na na.